Lakas nang kumain ng dahon ating buff orpinton at Ayam Cemani. So yung ating buff orpinton na rooster, yan. Lumaki na yung palong niya. Lakas na rin nilang manuka. So dinapuan sila ng sipon nung nakaraan, pero ngayon kahit paano nakaka-recover sila. Ano mo? Lakas. Ang favorite nila yan, dahon ng saging na bagong usbong. Tapos syempre, yung kaninang tubigan, may malunggay yan na na-blend ko kaninang umaga. Parang kahit paano vitamins na nila. May uminom naman sila kanina. Yan, nice one. Lakas din kumain. So, yun namang parang tuyong dahon na yun. Yan naman yung dahon ng papaya. So, maganda rin yan sa katawan ng ating mga manok. So, konti lang nabawas. So, palitan na lang natin mamaya. So, ngayon dito muna tayo sa dahon ng saging. Lakas manok ah. Ano to? Grabe. Sana nga mangitlog na sila kasi breeding season ngayon. Hindi ko nga alam kung sino ang ito, nag-iisang babae. Favorite nila yan.